Good morning, Holland. Good afternoon, Philippines. Time here is 8:20. I'm now back. First time I'm back in my old hotel. Finally. So this is Museumplein, Amsterdam. See? Last year they have skating here. Ice skating, but now they don't put because of the pandemic. So I make only video video for all the lights. So this is Amsterdam, the place I live. Oh, see, this is the park. Every Saturday, Sunday, many people, especially in the weekend. Too much people here, stand by, stand by. But now I don't know. The weather here is bad. Always raining, raining. But finally, I'm back my old hotel. So, this is Museumplein. Museum, Moco Museum. I don't know what is the meaning of Moco, Morocco. I don't know. I don't know. So this is it. So it's nice, yeah. 8:20 in the morning. It's nice. All the lights and people are, two men is jogging, jogging. <laughs> So thank you. Ako lang ipakita sa inyo ang Museumplein, Amsterdam. 30 minutes bike from my house, biking from my house. So today I'm going to work. Finally, wala na ko sa forest nga hotel. Tapos na akong kontrata dito. So nibalik na ko sa akong old hotel. Okay, thank you for watching. This is Mhelo Touch. Don't forget to like. And wala, hindi na importante ang comments, like lang. Thank you.
Hello everyone! Andito naman ako sa lugar na kaninang umaga binidyohan ko ng madaling yung umaga na 8:30. Ngayon ito na alauna na ng hapon. Katatapos lang ng trabaho. Walang masyadong trabaho, walang customer, walang guest. Hi Lord, mag-lockdown daw kami, magsarado daw ang hotel ng 3 months until March. So ito na po ang lugar na binidyohan ko kayo ng umaga. Nakita nyo na ang mga building. Ito ang Museumplein, Amsterdam. Malapit sa bahay namin, malapit sa trabaho ko. Ito lang, ito yung Museum, Van Gogh Museum, Amsterdam. Ito yun.
Ikot-ikot lang ako ha. Kasi pakita ko sa inyo ang lugar namin dito sa Amsterdam. Ito lang po ang isa sa pinakamagandang view. Ito po ang Museumplein. Ito po yung service na ito. Ang tawag dito, yung service na yan ay tram. Sa atin LRT o I don't know, metro. Basta dito ay tram yan. Maliit na train. So ito lang po. Ang lamig ng kamay ko, lamig-lamig na kasi winter na. Masakit, matigas na ang kamay ko at saka yung ilong ko. Kasi pag winter, sakit ang kamay mo sa kalamig. Mas malamig pa sa ice sa inyong freezer ang weather namin dito. Sige, salamat. Alam nyo guys, hindi lang sa Pilipinas ang matigas na ulo ha, mga tao dito oh, nagkadikit-dikit din. Kaya sabi ko, ang gobyerno walang sawang pagpaalala ba. Pero matigas ang ulo guys sa mga tao. Yung iba, tingnan nyo ha. Kung magkasakit sila, sana hindi na sila tulungan ng gobyerno kasi matigas sila eh. Diba? Oh, dito guys, park to ito ha, park. So, dito yung magja-jogging yung mga tao. Malaki nga park ito guys. Pag summer, lalong puno ito, kaya lang may pandemya. Tingnan mo guys, oh. Hindi yan mga turista guys ha, taga dito yan. Mga Netherlander yan. Ito yung park na, oh, ito yan. Malaki itong park guys eh, napakalaki. Pag summer, akala mo mga tao, may yung mga alimango na kumagapang. Yan oh, mga tao dito oh, dito sila mag-i-enjoy.
It's very nice, guys. Look. This is also shopping area. Oh, very nice light. See? They make it nice. Oh, that is it. We look here. We are here. Look, also the trees. There is hanging. It's also shopping area here, guys. I make video video. Okay, thank you.
Hello guys, dito naman ako sa iba, sa kabila guys. Oh, ito yung guys, yung building. School yan sa mga elementary. Ay, yung mga, yeah, elementary. So, sa likod, ito yung kanal. Na pwede kang mamangka, pwede mamingwit. Pero sila guys, pag mamingwit, gamay gani lang kuha, ibalik nila sa tubig. So, ito yung mga building. Part pa rin ito sa Amsterdam. Alam mo, oh. Yung bahay na yan, maganda oh. Ang nakatira yan, mga senior citizen. Di ba, ang ganda niya, no? Ito, naka sa kabila naman ako. Video-video. Pakita ko sa inyo ang lugar sa Amsterdam. Hindi naman lahat, pero ito yung ano. Alam mo, gusto ko ito tumira, oh, dito, dito. Bago ito eh. Barcelona style. Bago yan, oh. Gusto ko yan tumira. Gusto ko magbili dyan, kaya lang ayaw ng asawa ko. Sana noon pa ako bumili niyan eh. Kasi batang bata, bata pa ngayon, hindi na pwede kasi matanda na. Ayaw talaga ng asawa ko guys. Kasi ba, maganda siya sa view oh. Nasa tubig, kaharap mo ng tubig. Alam mo guys, dito, natumba ko dito dati eh. Kasi yung dalan ba, slippery kaayo, nag-ice. Yung bike ko sumasayaw, da, buto. Ito, guys, ito sila oh, ito ganito. Minsan guys, dito may matutulog yan, oh, yung itong mga bangka-bangka. Masaya na sila pag may ganyan. Kasi mahal din yan, ha. Oh, ito lang ang tubig. Iniikot ko na sarili ko para makita niyo ang view. Oh, ito pa oh. Masa. Wow, da Yamaha pa ang motor oh. Yung tubig oh, tubig nila wild. Kasi yung hangin ba malakas. Sige guys ha, pinakita ko na sa inyo. Salamat.